Good everyone, it's me again, KingWawa. At ngayong araw, eh, ibabahagi ko sa inyo ang ten things you should be doing dito sa Ragnarok M Classic. Okay, so nasa late game na tayo. And still, ang dami pa din natin pwedeng gawin in-game. Kaya hindi kita masisisi kung hindi mo na alam kung ano yung ipaprioritize mo. Kaya ngayong araw, eh babahagi ko sa inyo ang mga bagay na dapat nating inaasikaso sa ngayon. So, wag na natin patagalin pa. Simulan natin sa Save Main Quest. Okay, so majority sa atin, i-max na yung base and job level. And since hindi naman na tayo makakakuha ng X P, eh I highly suggest na wag na muna natin gagalawin yung main quest. Sayang kasi yung sobrang daming X P na pwede natin makuha doon. Ipitin muna natin siya hanggang dumating yung update na max level one hundred twenty. Pero yung ibang mga quest gaya ng Unodon, Black Party, and Light of Shadows, eh kayo ang bahala. Since kakarampot lang naman yung X P na makukuha dyan. Pero personally, hindi ko sila ginagawa. Cosmetics lang naman kasi yung reward sa mga yan. Next is adventure topic. Okay, so madami-dami tayong ginagawa in-game, nagbe-build ng character, nag-grind, et cetera. And karamihan sa atin ay nakakaligtaang tapusin yung mga adventure topic quests. So here's the question, worth it ba siyang tapusin? Ang sagot ay medyo. Yung mga gameplay time and mga X P potions, one hundred percent worth it yan. Pero yung mga elite adventures chest, eh depende. So kung hindi nyo alam, eh sobrang dami natin pwedeng makuha dyan. Pwedeng basura na mats, kakarampot na currencies, or kung maswerte ka, eh madami ding makukuha ang solid na rewards, such as refined vouchers, costumes, et cetera. In short, kung malas ka, eh hindi worth it. Pero kung swerte ka naman, eh sobrang worth. Next is boss hunt. Okay, so as we all know, eh buhay na ulit yung exchange. Kaya nagbabago na naman yung ruta ng boss hunt natin. So as of the moment, eh eto yung mga bosses na may bentable drops. Sa M V P, Efrioni para sa Orleans Gloves, Doppelganger para sa Holy Avenger, which is ang pinakamadaling ibenta sa ngayon, Orc Lord para sa Eye of Dullahan, Detarderus para sa Shield of Naga, Spashire para sa Crystal Pumps, and Kaho para sa Lance of Dragon Tamer. So mostly sa mga binanggit natin, eh mabenta yan ng clean. Pero syempre, pabago-bago ang galaw ng exchange. Kaya kung hindi mo na sila mabenta, eh basagin mo muna. And for sure, snapping yan. So sa minis, nagka-card hunting pa rin ako. Yung usual na Smokey, Alice, Fire Witch, Dragonfly, Toad, Vagabond Wolf, and Mastering. Pero kahit na ano naman dyan yung i-hunt mo, eh pwede, since lahat naman ng material drops eh nabebenta. Next is base stats. Okay, so nabanggit natin nung nakaraan na kung meron kang Zenny, eh mag-unlock and magpa-level tayo ng ibang jobs. Yun ay dahil sa bigay nilang plus ten sa specific stats. Nakalista naman yan dito sa job chart. And para sa akin, eh sobrang worth it neto. Lahat nga ng Agi, Dex, and Luck na stats eh nakuha ko na. Yung philosophy ko kasi dito eh sa forty-four million five hundred thousand Zenny, eh plus twenty Agi, Dex, and Luck ang makukuha mo.
Wala tayong mapagkukunang ganong kalaking stat sa price na yon. Bonus na lang din yung ma-experience mo yung ibang jobs. And also, yung sa home rating. Kapag napa-level ten mo yan, eh magkakaroon ka ng plus three sa all stats. Ang gagawin mo lang ay mag-craft ng madaming furnitures, then ilapag mo sila. Next is mechanic. Okay, so kahit ano pa yung main job mo, I highly suggest na mag-multi-job ka to mechanic. Hindi mo siya kailangan bihisan, pero kung may extra kang Zenny, eh much better. Dahil sobrang laki na mabe-benefit mo dito in the long run. Bakit? Una, sa grinding. Meron siyang skill na fundraising, which is napapataas niya ng thirty percent yung Zenny na nalu-loot mo. Also, yung greed na skill. Every time na makakapulot ka ng materials, eh meron kang twenty percent chance na makakuha ng extra. May skill din siya na buying low and overprice. So basically, mas mura yung mga binibili mo sa mga N P C and mas mahal naman yung mga binibenta mo. May skill din siyang refining expert and manufacturing master. Basically, plus ten percent success rate yon sa pagre-refine. Kaya kapag pumapalo ako, eh nagsiswitch muna ako sa mechanic. And yung pinaka-solid sa lahat ng perks niya is yung sa exchange. Una is Trading Master. Pwede mong i-open yung exchange kahit saan and madadagdagan yung exchange lot ng lima. So thirteen items na yung pwede mong ibenta. Plus, yung skill niya na Skin of Flint, every time na tatanggalin or ire-restock mo yung item sa exchange, e babalik yung ninety percent sa fee na ginastos mo. Kaya huwag mo nang pag-isipan, kung meron kang eight point eight M, eh i-unlock mo na yung mechanic dahil lagpas-lagpas doon yung matitipid mo. Next is multi-job chests. Okay, so since nag-unlock naman na tayo ng ibang jobs, eh gawin na rin natin to. Pag pumunta ka sa class tab, pili ka ng job, then itong puso na icon sa right side, eh meron kang mga chest na makikita. Paano natin makukuha yan? Need lang natin mag-run ng mga instance gamit ang job na yon. Yung armor chest, makukuha natin yan kapag kinlear natin yung floor one hundred sa E T. Foot gear chest naman kapag kinlear natin yung first floor sa Thanatos Tower Warrior. Offhand chest kapag na-clear natin yung Ponape Museum Island Warrior. And cloak chest naman kapag kinlear natin yung Exploring Lost Isle Warrior. Plus, kapag natapos natin yung apat na yan, eh may makukuha tayong dalawang adventurer chest. So, if meron kang fixed party, eh pwede kayong magsalit-salitan. I-run nyo yung mga multi-job ng isa't isa para sa sandamakmak na chests. Next is B O C. Okay, so nabanggit ko na to dati pero ulitin ko lang. Palagi nating ubusin yung seven runs dito weekly. Dahil kahit hindi natin magamit yung headwear na lumalabas sa B O C Exchange, eh pwede natin silang i-deposit. Kahit anong stat pa yan, eh i-deposit natin siya. Investment kasi yan para sa endgame. Also, habol din natin tong Star Strawberry. Dahil kapag nakasampu tayong ganyan, eh pwede natin bilhin yung Opal Box. Random headwear yung laman yan. By the way, kung hindi mo pa nabibili tong White Knight Helm, eh bilhin mo na. Yan yung endgame headwear na pang P V E.
Next is exchange. Okay, so madami ang comment na nababasa na kesyo hindi na daw sila makabenta sa exchange. Yun ay dahil hindi ka nag-e-effort. Ang exchange kasi ay inaaral yan. Gamitin mo yung exchange statistics. Alamin mo kung anong mats and items yung pinakamabenta ngayon. Lagyan mo ng enchant yung mga binibenta mong equips. Basagin mo sila ng plus three or plus four. Alamin mo yung equips na ginagamit ng meta jobs. Also, kung anong mats yung pang-upgrade sa kanila. And yung pinakamasasuggest ko ay maipagkwentuhan ka sa mga kaguild mo. Magtanungan kayo kung ano yung mga mabenta ngayon. Sobrang daming ways para mapakinabangan natin yung exchange. Actually, dito talaga dapat tayo magfo-focus since more Zenny equals more progress. Kaya huwag tayo puro reklamo, paglaanan mo siya ng oras and effort. Next is Holy Water Blessing. Okay, so may bagong event na naman, ang Holy Water Blessing. So meron siyang daily login and sakto lang yung rewards niya. Libre naman eh. And everyday, kapag pumunta tayo dito sa twelve o'clock ng Prontera, eh may makukuha tayong item dito sa N P C. Need mo lang yun i-use sa ibang player, then dalawa kayo eh makakakuha ng twenty na Novice Water Drop. Para saan ba yun? Pwede natin yung gamitin para mabili yung mga headwears and costumes dito sa Deep Sea Water Drop Shop. Ngayon, worth it ba silang bilhin? Ang sagot ay oo. So kada may bibilhin ka dyan, eh makakakuha ka din ng isang wave shard. And kapag nagkaroon ka ng eleven na wave shard, eh pwede mo siyang isynthesize para maging Hug of Sea Wave. Plus two all stats and plus four percent physical and magic penetration ang bigay niya. So yung diskarte dito, eh bilhin mo yung lahat ng headwears, sampu yan. Then isang costume na tag nineteen M. So around forty M Zenny, eh makukuha mo na tong solid na backwear. And last but not the least, M V P card draw. Okay, so kung di mo pa alam, eh nilabas na yung Drake card sa M V P card draw. And sobrang daming kumukuha niyan. Kapag na-unlock mo kasi siya, eh magkakaroon ka ng one percent physical damage. And kapag dineposit mo naman, eh two percent physical damage ang bigay. Solid din siyang gamitin dahil pag ginawa mo siyang Drake Star, eh mawawala yung damage penalty mo sa size, plus one hundred attack, and plus thirty percent damage to large. Sobrang solid, pero para sa mga F two P and low spenders na kagaya ko, eh hindi na ako aasang magka-Drake card. Instead, eh gamitin natin tong opportunity para magka-Zenny. Kaya lahat ng mini cards na fifteen M pababa yung price, eh ibenta natin yan. Dahil sobrang daming whales ang nag-aagawan para sa mini cards. Auto-benta. So, yon. Sana makatulong tong mga tips na to mga bro. And to be honest, naubusan na ako ng tips na masishare. Pucha, nakaka forty-seven videos na tayo eh. Kaya para matulungan nyo ako, eh huwag kayo mahiyang magtanong sa comment section. Mamimili ako ng sampung tanong and sasagutin natin yan sa mga susunod na araw. So, yun lang muna sa ngayon. I hope you like the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching.
If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.